Ganyan si Peralta Buang. Ngayon, nang makatira yan, namugot ang ulo yan eh. Pinagkamatis kasi, pag nag-utos yun, talagang pagka madinig mo lang ang boses niya, kahit yung mga mayor dyan, nanginginig sa takot. Si Amadong Buang, natapon dito sa Amadong Buang eh. Lalo nung katakot-takot na ginto. Alam mo, ang ginto no, kung nakakita ka ng sinasabitan ng medalya na matambok, sa kanya, ang ginto ang matambok.
So what's up sa mga giliw nating taga-subaybay? Ngayon ay isang panibagong video na naman ang inyong mapapanood dito lamang sa ating channel. Nakaraan ay usap-usapan na naman sa social media, lalong-lalo na sa Facebook, itong mga tirador noong araw, gaya nila Boy Kamatis, Amadong Buang at Peraltang Buang. Ngayon ay naghanap tayo ng isang lehitimong Sputnik at ngayon siya ang inyong mapapanood na magkikwento. Ayan, dahil minsan ko na lang gawin itong mga pag-i-interview sa mga dating PDL, dahil request nyo ay pagbibigyan ko kayo. Kaya tumutok lamang dito sa Toniecal YouTube channel at abangan kung ano yung mga pasabog na ibabato. At ang bida natin ngayon, walang iba kundi si Tatay Ernie, isang lehitimong Sputnik na nabilanggo ng mahigit 30 years. Ayan, yung iba ay binuno niya sa Muntinlupa at dito na siya nakalaya sa Iwahig. Kaya tara, samahan niyo ako, panoorin na natin yung video na itatampo ko sa inyo.
Pagka ikaw, nailagay ka sa luklukan ng mga tinatawag na commander, yari, kayo, jury, may presidente. Doon, may mga tinatawag na asentado, yung mga jury, pero merong commander. Yung commander, yun yung pinakalitimong commander ng buong bangkat. Ano yun hanggang sa lahat ng lupalop ng Pilipinas. Muntinlupa kasi, yan ang tinatawag na main. Kung sino yung nagdadala dyan, kinikilala ng buong ano. Kaya pag kami galing sa jail, may lalaya o merong ididistino o may mabibiyahe papunta Muntinlupa, may mga sulat na pinadadala na, nyari, paki-alalayan tong kakosa natin ito, medyo ganito, bigat ang dala nitong asunto, baka mamaya maano dyan, bigyan yan, ayun, nabibigyan ng proteksyon yun. Si Kamatis kasi, pag nag-utos yun, talagang pagka madinig mo lang ang boses niya, kahit yung mga mayor dyan, nanginginig sa takot. Kahit sino, kasi nung araw eh, pagka pumasok ka, medyo may pera ka, pagpasok mo doon, hindi na sa'yo pera mo, hindi na sa'yo gamit mo, doon na yun sa kanya. Kahit sinong commander ang magdala, kilalang pinuno ng mga hukbo, kung tawagin. Baka hindi naman sinasabing sigang kanin yung kundi talagang sigang ng mga may pruweba yun, may mga tira yun eh. May mga namugot pa ng ulo doon. Yan si Peralta Buang, yung nagbalot ng bandila yun, si Peralta Buang, kaya nga Buang eh, di ba? Pagkaya nasa brigada, huwag kang lalabas ng nakahubad sa kanya. Gagahasain ka niya sa tingin, pero babayaran ka niya baboy. Kasi mahilig sa baboy yan, taba ng baboy. Ngayon, pagka nakursunodaan ka niyan, sa ayaw mo siya gusto, totoo yung parang may barakon system din. Na iba yung kinuwento ko sa inyo kanina, barakon system na patatakan. May barakon system na talagang liligawan ka. May mga lalaki rin naman bumibigay din eh. O, pagka nabigyan ng nabigyan eh.
Ay, gano'n.
Nakikita ko, bakit sa akin hindi ko yun na ano, pero na saksi ko na nakita ko talagang bandang huli eh. Ang ganda lalaki oh. Bandang huli nakita ko, pumapasok na sila sa isang kubo eh.
Oo. Hindi ganun ba? Mga nakita ko, yan, ganyan si Peralta Buang. Ngayon, nang makatira yan, namugot ang ulo yan eh. Pinagulong pa nga sa pasilyo eh. Yan, nung mahuli yan, hindi naman nila napatay. Pero yan, babarilin yan eh. Kinuha niya lang talaga yung bandila ng matawat natin. Kasi nung araw, siyempre, dahil ng mga ano, ganyan. Ikaw ba, nakabalot na ba nila, babarilin mo? Di parang binaril mo yung bansa mo. Mautak siya. Yun ang gulang bilibid na nakakita niya. Dahil alam niya, masusukol na siya. Pero yung ginawa niya, talagang accomplishment niya. Yung ginawa niyang pamumugot ng ulo, eh, nagampanan niya. Tira yun eh. Kaya lang iba yung tira niya, namugot siya ng ulo. Pinagulong niya pa sa pasilyo. Lumaya pa yun. Lumaya, namatay yun sa, ano, sa Luneta. Inano nung sinisipsip nun, beer. Doon na lang namatay yun. O, lumaya pa yun. Pero ilang bitay din nalutusutan. Bitay yun eh. Kasi hindi naman kumot ang kaso mo, ang sentensya mo. Minsan may tatlong bitay, may limang bitay. May unang attempt sa bitay na nag-brown out, isa. May unang bitay, may tumawag, dalawa. May unang bitay, pangatlong bitay mo, minsan natutuloy. Minsan naman totally, wala na. Life ka na. Yun, doon lumaya yun. Pagka umugong, dahil matagal na nga hindi umugong yung trompeta ng Muntinlupa. Pag umugong yan, yari, sino tumira? Sputnik. Sino natira? Komando. O sino tumira? BSL. Sino natiran? OXO. Bakbakan yan. Pero yung bakbakan yan, pakiramdaman lang. Hindi naman siguro yung perse siguro, walang ganun. Pagka sinabing may ugong, lahat ng pangkat ligpit. Ang makikita mo lang gumagala dyan, yung mga tirador. Saka puro diga. Ako naranasan ko yan eh, kasi isa rin ako sa naging church defender ng Muntinlupa nung araw. Talagang nagtatawid ako ng tao. Mainit, may mga asintado niya, mga tirador. Baliwala yan. May dala rin ako eh. Dalawa rin yung samurai kong dala eh. Pagka bumabagtas ako ng magmula sa amin, kasi may mga kinikilala dyan pangkat, di ba? Iba-iba, may OXO, may Commando, BCJ, BSL, BRM, Hatigo. Doon ko nga lang naranasan yung marami palang pangkat. Kala ko ang pangkat, may Batman pa nga eh. Talagang Batman pangkat, isang grupo yun. Ang Sputnik lang talagang pinakamalaki. Nung dumating ako sa Muntinlupa, medyo mainit pa bakbakan noon. Pero ang bakbakan na nadatnan ko, tirang bulabog lang. Yan eh, dato, grupo tayo, magkakasama. Biglang magkakatakbuhan, may bagsak na. Yung ganun. Malimit ganun. Kahit yung kakusa ko na, dali na doon. Isang taong singkad doon, ugong, matahimik, naging tahimik ang bilibid. Sa amin lang nangyari yun, yung pangkat namin. Dahil nakikiramdam sila kung kailan kami babawi. Eh, totoo lang, hindi kami nakabawi. Kasi nga yung nagdala sa aming pangkat, ng mga panahon nung panahon na nila Kaoto, yung mga sumunod ng mga commander, naging mga ano sila, mga kalmante. Kasi pagka ang pangkat, may tumira, ang mananagot commander, tapon. Yun ang inilagan, tinatapos sa kolonya. Ang huling nangyari niyo si Amadong Buang, natapon dito sa Amadong Buang eh. Dahil ano, katakot-takot na ginto. Alam mo, ang ginto no, kung nakakita ka ng sinasabitan ng medalya na matambok, sa kanya, ang ginto ang matambok. Isang garapon ng ginto nun, dala rito.
Ito.
Kita ko nga, parang malaking tao yun siya.
Hindi, payat-payatot lang yun. Kaya lang matikas yung Amadong Buwang na yan. May tiro din yan. Kasi hindi ka naman pwede mag-commander ng commander. Hindi ka gaya ngayon, basta may pera ka, commander ka na. <laughs> Nung araw, kailangan may pruweba ka. Kahit sa mayor, kailangan may pruweba. Ngayon, pera-pera laban eh. Mayaman ka, o mayor ka doon. O mayor ka doon. Si Boy Kamatis, talagang ultimong dudumihan may escorting yan. Kasi ang nagdadala nun, minsan ini-interest din ng kapwa eh. Marami nagnais na maupo sa luklukan niya. Kasi once, di ba nabanggit ko kasi, once na ikaw ay commander, iba ang dating mo. Kumbaga sa laya mayroong presidente, o yung pangulo natin, doon ikaw ang pinakapinuno doon ng buong pangkat. Pag sinabi ikaw ang commander, bawat pangkat may commander eh. Kayo lahat pag nagsanib-sanib, merong pagkikilalanin sa yung commander ng mga commander, bosyo ng mga bosyo, may kinikilalang ganun, si Bukid.
Kung gusto nyo ng mga ganitong kwentuhan, eh, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pwede nyo rin akong i-follow sa ating Facebook page.